Hello guys, you see in the video, makikita mo yung ano, yung buaya. Ang laki niyan. Nasa ibabaw ako ng tulay. Tapos, sanay siya sa tao. Kaya pag makita mo siyang ano, kukuhanan mo siya ng video, lalo siyang lumalabas sa tubig. Tapos yung ano naman, yung isa naman, yung bayawak naman yun. Naglalakad, hindi siya takot sa tao. Yan yung wildlife dito. Parang sanay sa tao, hindi sila mailap makunan ng picture or video.